Hello, good morning. Ito, papasok na naman ako sa trabaho at ito, magtatapon ako ng basura kasi ayoko makatambak-tambak yung basura namin sa loob. So, nagtataka kayo kasi iba yung bahay na ano, pinanggalingan ko. Nandito kasi ako sa kaibigan ko, dito ako nakitulog. Sana all nakikitulog. Hindi kasi, nag-part-time kasi kami ng ilang oras lang. So, sabi ko, diyan na lang ako matulog sa'yo at may dala naman akong uniform dito. Kahit saan, nagdadala talaga ako ng uniform, guys. So, yan, papasok na ako, guys. Papasok na tayo sa trabaho, patungo sa kaunlaran. Char, sana all. O yan talaga, patungo talaga sa kaunlaran yung trabaho natin, guys, dito sa ibang bansa. Yun, ang init-init, guys. Ang grabe ang tirik ng araw, guys. 7 pa dyan. Tapos hinihintay ko yung Uber ko. Tingnan naman ang Uber ko, nandito na pala. Siya palang naghihintay sa akin, hindi pala ako naghihintay sa kanya. So, salamat po. So, yan guys, no, papasok na ako. Tingnan naman ang lalaki ng bahay ng mga ano dito, mga camel dito. Hindi ko alam kung makakaya nyo pa ba yung ano, paglilinis. Grabe, kahit ngayong mag-part-time lang kami, ang hirap-hirap. Ipalinis nila yung kusina nila, yung mga bahay nila, ang hirap-hirap. So yan, no, napaka-haggard ako, guys, no. Kasi galing pa ako sa ano, bago pa ako gising yan. So naligo ako, no, huwag niyo akong yan, no, naligo talaga ako. So ang init-init lang talaga, nakaka-haggard talaga ang init ng araw. So yan, tinitingnan ko yung mga pimples. Sabi ko, ano ba tong pimples ko eh? Ang dami-dami naman. So tingnan nyo naman yung view, ang lalaki ng bahay ng mga ano dito. Dito pala ako sa Al Thumama banda. Diyan banda yung kaibigan ko. Tapos tingnan nyo, ang ganda ng ano, view at saka ang lalaki ng bahay, no, nakakalulat. Parang maiisip mo pala na papunta ka pa lang dito sa QATAR. Tapos ang laki-laki ng mga bahay dito. Parang ayaw mo na, umatras ka na kasi ang lalaki ng bahay, no, ang hirap-hirap na ngayon mag-OFW, guys. Kung kaya nyo na makakita ng ano, 20,000 dyan sa Pilipinas, mas gusto, ay mas mag-stay na lang kayo dyan kasi ang hirap-hirap na ngayon. Mapilian na ngayon yung mga Arabo dito sa ibang bansa. Lalong-lalo na yung dito sa QATAR, guys, no. Ang dami-dami kong nagiging experience, narinig mga kaibigan na nagkwento sa akin ng hirap-hirap daw ng buhay dito. So sana kung may pera na lang kayo or may pagkakitaan kayo dyan sa Pilipinas, dyan na lang kayo. Mag-reels na lang kayo, char. <laughs> Mag-reels na lang kayo. Hindi, tiyagaan nyo na lang muna yung trabaho nyo. Kaya ang hirap talaga dito sa ibang bansa, no? Lalo na kung magtatrabaho ka sa ano, labas, nangungupahan ka pa, o di ba? Parang hindi ka rin ano, hindi ka rin asenso, char. At least makakatulong naman kahit kukunti-kunti. Pero yun lang talagang advice ko, guys, kung meron naman kayong pagkakitaan dyan sa Pilipinas na kasama niyo yung pamilya nyo is wag na kayong mangibang bansa kasi ang hirap talaga dito. O, lalong-lalo na kung ano, magdi-DH ka, grabe ang hirap, no. Minsan ka lang makahanap na mabubuting amo, minsan ka lang makahanap na magaganda ang ugali na amo. Pero kahit magandang ugali, guys, grabe yung trabaho mo. Grabe.
Tambak-tambak yung trabaho mo. Alam niyo ba ang lalaki ng bahay dito sa ano, QATAR guys? Tapos minsan mag-isa ka lang. Minsan dalawa, minsan hindi mo pa alam yung ugali ng kasama mo, kung maganda yung ugali, kahit kapwa mo Pilipino, sisiraan ka niyan. So, ang dami-dami talaga akong naging kaibigan na ang experience nila ay sinisiraan sila ng mga kapwa nilang Pilipino. Kasi ano daw, nagsusumbong-sumbong ganyan, na hindi daw nagtatrabaho, ganyan. So, ang hirap kasi sa ating mga Pilipino, sana magmahalan na lang tayo at huwag na natin isumbong kung anong ginagawa ng kasama natin kasi pareho din tayong Pilipino. Saan ba tayo uuwi? Sa Pilipinas din. So, ang gawin natin is bigyan na lang natin sila ng advice kung may nagawa man silang ano, kung hindi man sila magtrabaho, eh, sabihan lang natin, huwag na natin isumbong sa mga ano amo natin. So, tingnan nyo naman yung view guys. Ang ganda-ganda ng view dito sa papuntang Najma. Grabe, ang ganda ng view. Galing pala ako sa Al Thumama guys. Hindi ako galing sa Mansura mismo sa aking tahanan, char, tahanan sa room ko kasi sa Al Thumama ako natulog sa kaibigan ko. So tingnan nyo naman, wow, sana all maganda yung view. So sa mga taga QATAR dyan na nanonood, alam niyo naman kung saan banda ito. Oh, ang ganda-ganda. So yun nga guys, parang balak namin kasing maglipat ng kasama ko. Kasi yung titirahan namin is, ano, ayoko yung hindi nila ginamaintain masyado yung kuwan nila. Mabaho, kapag magpasok, mabaho yung sa stairs niya is may mga tae ng pusa. So, pasintabi sa kumakain dyan. Kasi ayoko talaga, gusto ko malinis yung ano, kasi galing ka sa trabaho, pagod na pagod ka, tapos ganun pa yung maamoy mo. Tapos yung sa isang room kasi sa kapitbahay namin is parang nagka-crack kasi yung ano niya. So, natatakot din kami na baka gumuho. Alam niyo naman yung ano dito, mga building dito sa ibang bansa, minsan hindi mo alam kung luma na ba. So, yan guys, no, ang babayaran ko pala is 13 real. Yan, so malaki-laki na rin yan. Pero wala tayong magagawa guys. Ito yung ano natin, kailangan natin magtrabaho kahit ano, kahit mahal yung pamasahe, kailangan natin magtrabaho. Minsan kasi mapagod na ako magpunta ng metro kasi maghahintay-hintay pa ako, tapos maglalakad pa ako papunta sa trabaho ko. Yung Uber kasi dire-diretso, diyan ka na ibaba sa ano ba, sa pinto. Thank you.